Sabi ni Salong Ubon. Sabat ko! Ito! Oh. Grabe. Ang ah, laki ng ulo. ng ulo. Tambal sa itlog ba? tambal sa itlo, Mar. Ang, ang bihod, ang bihod. O, ang bihod, ang bihod. Ah! Bihod oh. o. Ang daw nulo ay ah na oh. tanga ng at mama isang piga anang siya nao